Alam mo, ang laban sa lust o pagnanasa ay hindi biro pero posible kang manalo kung haharapin mo ito ng diretsuhan. Hindi kailangan balutin sa matatamis na salita, hindi rin kailangan ituro ang daliri sa ibang tao. Ito ay tungkol sa iyo at sa mga desisyon na ginagawa mo araw-araw. Kung seryoso kang gustong talunin ang lust, kailangan mong tanggapin na may parte ka dito. Walang ibang tao ang may hawak ng iniisip mo kundi ikaw. Kapag patuloy mong tinatakasan ang katotohanan, hindi ka makakausad. Ang unang hakbang ay pagiging totoo sa sarili. Kaya bago ang lahat, tigilan ang pagbibintang sa iba. Isa ito sa pinakamalaking kasinungalingan na sinasabi natin sa sarili, na ang ibang tao ang may kasalanan kung bakit tayo nagkakaroon ng lust. Ang totoo, ikaw ang pumipili sa kung ano ang papasukin mo sa isip mo. Personal responsibility. Marami sa atin, kapag nakaramdam ng lust, mabilis sisihin ang iba. Sasabihin natin, kasalanan nila dahil sa suot nila o sa paraan ng kilos nila. Pero isipin mo ito, wala naman talagang pumipilit sa'yo para tumingin ng dalawang beses o para magpantasya sa isip mo. Kung kapatid mo o nanay mo o anak mo ang nakasuot ng ganon, magigising ka agad na hindi dapat makita sila sa ganong paraan. Bakit sa iba mo nagagawa, pero sa kanila hindi? Ang dahilan, kasi kulang ka sa pagmamahal at respeto na dapat ibinibigay sa kapwa. Ang lust at love hindi kayang magsabay. Kapag may lust, tinitingnan mo ang tao bilang bagay na pwedeng gamitin. Kapag may love, nakikita mo sila bilang tao na may halaga at dignidad. Ang lust ay palatandaan na may kulang na totoong pag-ibig sa puso mo. Kapag hinayaan mong lamunin ka ng lust, hindi mo sila minamahal. Ang ginagawa mo, binababa mo sila bilang gamit na pwedeng pagbigyan ang pansarili mong pagnanasa. Ito ang totoo at masakit na katotohanan. At hanggat hindi mo ito tatanggapin, hindi ka lalaya. Change how you see others. Kung gusto mong tuluyang makawala sa lust, kailangan mong baguhin kung paano ka tumitingin sa ibang tao. Huwag mo silang tignan bilang bagay para sa iyong pagnanasa. Tingnan mo sila bilang kapatid, magulang, kaibigan, taong may dignidad at karapatang igalang. Kapag naisip mong kapatid mo o nanay mo o tatay mo ang nasa harap mo, hindi mo sila babastusin sa isip mo. Ganon din dapat ang tingin mo sa lahat. Hindi sila laruan para sa imahinasyon mo. Sila ay tao na karapat-dapat ng pagmamahal at hindi gawing pantasya. Pero may kaaway kang dala-dala sa bulsa araw-araw, at ito ang tinatawag na corn. Hindi ito biro. Hindi ito simpleng bagay na ginagawa ng lahat. Ang totoo, lason nito, ginagawa nitong gamit ang mga tao sa screen at winawasak ang natural mong pagmamahal sa kapwa. Ang corn ay mapanganib dahil tinuturuan kang hindi na makita ang tao bilang tao. Unti-unti nitong binabago ang utak mo at pinapatay ang malasakit. Habang mas nanonood ka, mas tumitibay ang tanikala, kaya wag mong lokohin ang sarili mo. Ito ay tunay na lason.
Consequences of lust. Huwag mong isipin na ang lust ay walang epekto. Dahil sa totoo lang, sinisira nito ang relasyon mo sa sarili mo at sa ibang tao. Kapag hinayaan mong lamunin ka nito, unti-unti nitong pinapatay ang kakayahan mong magmahal at magbigay ng totoong malasakit. Ang panunood ng porn at pagbibigay sa lust ay hindi biro dahil tinuturuan ka nitong gawing sexual ang halos lahat ng nakikita mo. Nawawala ang respeto mo sa tao at pati simpleng tingin ay nagiging puno ng maling kahulugan. Dito nagsisimula ang pagkabulag. Kailangan mong tandaan, hindi ka biktima ng lust, hindi ito parang ulan na biglang bumabagsak. Bawat beses na sumusuko ka sa lust, pumipili ka. At habang inuulit mo ito, hinahayaan mong maging alipin ka ng sarili mong pagnanasa at mawala ng kontrol. Kapag hindi mo pinigil ngayon, lalaki pa ito. Hindi titigil ang lust sa parehong antas, kikilos ito, mag-ugat, at kontrolin ang mas malalaking parte ng buhay mo. Kaya kung akala mo maliit na bagay lang ito, magising ka dahil paglalaruan ka nito hanggang dulo. Cutting lust at the root. Hindi mo mapapahina ang lust kung hinahayaan mo ito kahit kaunti. Parang apoy ito, hindi mo mapapatay sa pagbibigay ng kahoy. Ang tanging paraan para talunin ito ay putulin sa ugat. Kailangang alisin mo ang lahat ng bagay na nag-uudyok sa'yo para magbigay sa tukso. Kasama dito ang mga sitwasyon, media, at kahit mga iniisip na nagpapalakas ng pagnanasa mo. Kung seryoso ka talagang lumaban, kailangan mong iwasan ang mga bagay na alam mong nakaka-trigger. Dito mo malalaman kung gaano ka talaga kaseryoso sa laban na ito. Huwag mong lokohin ang sarili mo, hindi ito magiging madali. Kailangan mong maging disiplinado at magkaroon ng matinding self-control. Pero ito ang totoo, kung hindi mo aalisin ang mga ugat ng lust sa buhay mo, hindi ka kailanman magiging malaya mula rito. Stop feeding desires. Isang simpleng katotohanan ito, kung ano ang pinapakain mo ay lalago. Kapag patuloy mong pinapakain ang lust, mas lalakas ito. Kapag inalisan mo ng pagkain, unti-unti itong hihina. Ang problema, marami ang paulit-ulit na nagpapakain dito at nahihirapang kumawala. Bawat beses na sumusuko ka sa lust, lalo mong pinapahirap ang sarili mo sa susunod. Parang binibigyan mo ng gasolina ang apoy na gusto mong patayin. Pero bawat pagtanggi mo, tinuturuan mo ang sarili mong maging mas matatag at mas malakas laban dito. Ang lust ay nabubuhay sa paulit-ulit na pagbibigay. Kahit maliit na bagay lang, kapag pinayagan mong pumasok sa isip mo, doon ito nagsisimula at lumalakas. Kaya kailangan mong maging matindi sa sarili mo, walang palusot, walang puwang para magkompromiso. Maging mapanuri sa lahat ng pinapanood mo, sa mga lugar na pinupuntahan mo, at sa mga iniisip mong hinahayaan mong tumakbo sa isip mo. Kung hindi ka magiging brutal sa sarili mo, hindi ka makakawala, walang exceptions dito, kailangan mong maging seryoso.
Build better habits. Hindi sapat na basta tigilan mo lang ang lust. Dahil kung wala kang ipapalit na mas mabuting gawain, babalik at babalik ka sa parehong ugali. Ang lust ay isang masamang habit at tulad ng lahat ng habit, kaya itong palitan ng mas makabuluhang bagay sa buhay mo. Kailangan mong turuan ang sarili mong ituon ang oras at lakas sa mga bagay na may halaga. Maglaan ng panahon para sa pamilya, ayusin ang sarili, at unahin ang mga pangarap mo. Sa ganitong paraan, hindi lang nawawala ang lust, kundi napapalitan ito ng progreso. Ang isip at katawan natin ay nasasanay sa kung ano ang lagi nating inuulit. Kaya kung lagi mong inuulit ang mga maling imahe, dun palaging pupunta ang isip mo. Pero kapag inuulit mong gawin ang tama, unti-unti mong tinatanggal ang lumang ugali at binubuo ang bago. Don't fight alone. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ay ang subukan mong labanan ang lust mag-isa. Mas lalo itong lumalakas kapag nasa isolation ka. Kapag walang nakakaalam ng pinagdadaanan mo, mas madaling kontrolin ng lust ang isip mo at mas madali kang bumigay sa tukso. Kaya kailangan mo ng taong mapagkakatiwalaan. Hanapin mo ang isang kaibigan, kapatid, o kahit sino na alam mong makikinig sa'yo nang hindi ka huhusgahan. Ang simpleng pagkakaroon ng taong pwede mong kausapin ay malaking tulong para hindi ka manatiling bihag. Kapag sinasabi mo sa iba ang struggle mo, parang binubuksan mo ang ilaw sa isang madilim na kwarto. Unti-unti nawawala ang kapangyarihan ng lust kasi wala na itong lugar para magtago. Doon mo mararamdaman na hindi ka kasing trap tulad ng akala mo. Oo, mahirap aminin na may kahinaan ka, minsan nakakahiya, pero tandaan mo, ang pag-amin ay hindi kahinaan. Ito ang unang hakbang para magkaroon ng tunay na pagbabago at kapag nagsimula kang maging totoo, doon magsisimula ang kalayaan mula sa lust. Strength in accountability. Kapag natuto kang aminin ang struggle mo sa ibang tao, hindi ka humihina kundi mas lalo kang lumalakas. Ang accountability ay parang sandata na nagbibigay sa'yo ng lakas dahil alam mong may nagbabantay, mas madali mong pipiliin ang tama kaysa sa mali. Bukod pa doon, ang pagiging tapat sa iba ay mas nagpapalalim ng relasyon mo sa kanila. Hindi lang ikaw ang natutulungan, kundi pati sila ay mas nagiging bukas din sa pinagdadaanan nila. Sa ganitong paraan, hindi lang laban mo ang natutulungan kundi pati pagkakaibigan. Kapag may kasama ka, hindi na ganun kadaling bumigay. Dahil alam mong may taong magtatanong sa'yo, mas mag-iingat ka. At sa bawat araw na lumalaban ka kasama ang iba, mas nagiging matibay ka. Unti-unti mong mararamdaman na kaya mong manalo sa laban. Sa huli, ang lust ay walang panama kapag may tamang suporta ka. Ang accountability ay hindi tanda ng kahinaan kundi tanda ng katalinuhan. Dahil pinapakita nito na alam mong hindi mo kayang mag-isa at mas malaki ang tsansa mong makalaya kapag may kasama ka.
Take action now. Huwag mong ipagpaliban ang laban sa lust. Kapag sinabi mong bukas mo na haharapin, mas binibigyan mo ito ng oras para lumakas. Habang tumatagal, mas nahihirapan kang kontrolin ito, kaya kung talagang gusto mong lumaya, ang tamang oras para kumilos ay ngayon. Parang damo sa hardin ng lust, kung puputulin mo lang ang nasa ibabaw, tutubo ulit ito dahil naiwan ang ugat. Kailangan mong bunutin hanggang pinakailalim at para magawa yon, kailangan mong baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa tao at matutong magmahal. Ang unang hakbang ay baguhin ang isip mo. Huwag mong tingnan ang mga tao bilang bagay na pwedeng gamitin para sa pansariling saya. Tingnan mo sila bilang tao na may dignidad at halaga. Kapag natuto kang magbigay ng respeto, doon nagsisimula ang totoong panalo. Tandaan mo, ang lust ay hindi kusang kumokontrol sa'yo. Ikaw ang pumipili kung susuko ka o lalaban. Bawat beses na magbibigay ka sa lust, choice mo yon. Pero bawat beses na tumanggi ka, choice mo rin yon. At sa bawat pagtanggi, mas lumalapit ka sa kalayaan. The fight is worth it. Hindi magiging madali ang laban sa lust, pero bawat pagtanggi ay nagpapalakas sa'yo. Bawat araw na hindi ka bumibigay, mas humihina ang tanikala nito. Unti-unti mong makikita ang pagbabago at mararamdaman mo na may pag-asa pala talagang makalaya mula rito. Ang panalong ito ay hindi lang tungkol sa pagtigil sa isang masamang habit. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang buhay na puno ng respeto, pagmamahal, at self-control. Isang buhay kung saan hindi ka alipin ng pagnanasa, kundi ikaw mismo ang may hawak ng sarili mo. Kapag nanalo ka sa laban na ito, mas magiging malinaw ang isip mo, mas magiging totoo ang pagmamahal mo sa tao, at mas magiging buo ang pagkatao mo. Ito ang klase ng pagbabago na hindi lang pansarili, kundi makikinabang din ang mga taong nasa paligid mo. Kaya huwag mong isipin na maliit na bagay lang ito. Ang laban sa lust ay isa sa pinakamahalagang laban ng buhay mo. Hindi siya madali, pero siguradong sulit dahil sa huli, ikaw ay magiging mas mabuting tao at mas malapit sa best version ng sarili mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pindutin mo ang like button dahil nakakatulong ito para mas maraming tao ang makakita ng mensaheng ganito. Ang simpleng aksyon mo ay pwedeng makatulong sa iba na lumaban din sa parehong struggle na pinagdadaanan mo. Kung bago ka dito, isipin mong mag-subscribe para hindi ka mahuli sa mga susunod na videos. Ang bawat topic na pag-uusapan natin ay tungkol sa growth, disiplina, at totoong pagbabago. Baka ito na ang reminder na kailangan mo sa tamang oras ng buhay mo. Maraming salamat sa panonood at sa oras na ibinahagi mo dito. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa sa laban na ito at lagi kang may choice para lumaban at manalo. Kita-kits tayo sa susunod na video at sana dalhin mo ang mga natutunan mo ngayon sa totoong buhay.
Victim. But do I look like your next victim? Go find your next victim. But do I look like your next victim? Go find your next victim. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.